Ang mga guro sa pampublikong paaralan ay makikinabang sa mas pinalawak na benepisyo sa kalusugan sa pamamagitan ng 7,000 na medical allowance para sa mga empleyado ng gobyerno simula sa fiscal year 2025. Ang pagtaas ng mga ito ay mula sa 500 na medical examination allowance na ibinigay noong 2020 ay nagpapakita ng malaking hakbang sa pagpapabuti ng kalusugan at kapakanan ng mga guro. Sa ilalim ng Executive Order No. 64 Series of 2024 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang gobyerno ay magbibigay ng taunang medical allowance na aabot hanggang 7,000 para sa mga kwalipikadong civilian personnel ng gobyerno, kabilang ang mga guro sa pampublikong paaralan. Ang allowance na ito ay nilaan upang makatulong sa gastusin para sa mga benepisyong katulad ng sa Health Maintenance Organization. Bukod sa medical allowance, ang mga guro ng pampublikong paaralan ay nakatanggap din ng 5,000 tax-free teaching allowance para sa school year 2024 at 2025. Dahil sa Kabalikat sa Pagtuturo Act o Republic Act 11997, tataas ang allowance na ito sa 10,000 simula sa school year 2025-2026 at sa mga sumusunod pang taon. Pinalalahanan din ng Kagawaran ng Edukasyon ang mga teaching at non-teaching personnel na maaari silang mag-file ng claims sa ilalim ng Government Service Insurance Systems or GSIS, Issued Personal Accidents Insurance or GPI Policy. Ang polisiya na ito ay magbibigay ng coverage para sa aksidenteng pagkamatay o pagkawala ng bahagi ng katawan hanggang 100,000 at reimbursement para sa gastusin sa gamutan na abot hanggang 30,000 para sa mga natamong sugat.